Yari ang mga dagko nga mga balita nga natipon na subong nga adlaw. Para sa mga headlines, heat index sa Western Visayas ara sa extreme caution category. Treñas nag-init ang ulo sa NGCP. Cease and desist ginpapanaog kontra sa exploration activities sa Pan de Azucar, Concepcion. Kag yari ang detalye sang aton mga headlines. Ginapahalong sang PAGASA ang publiko sa tunga sang maeksperyensyahan nga heat index subong nga semana sa palibot sang Western Visayas. Ini bangod nga makonsider na nga ara sa extreme caution category ang heat index base sa pinakaulihi nga na-record sang PAGASA Iloilo. Nagligad nga Huwebes, alas 12 sang udto, nakalista ang PAGASA Iloilo sa 39 degrees Celsius heat index, 1 p.m. at 39 degrees Celsius, 2 p.m. at 38 degrees Celsius, and 3 p.m. at 38 degrees Celsius. Suno kay Engineer Ferdinand Rubin Jr., Weather Specialist 1 sa PAGASA Iloilo, nga kalabanan kada tuig, naga-record sila sang mainit nga panahon kung hapon halin alauna tubtob alas 3. Kag sa sini nga sahi sang mainit nga panahon, makonsider na ini nga ara sa extreme caution category, pero kung magsaka na sa 40 degrees Celsius and up, makabig na ini nga dangerous or hazardous sa category. Gindugang ni Robin nga ining klase sang heat index ang gina-expect na nila, ilabi na subong nga bulan sang March, April and May nga ginakabig nga hot and dry season or mas known sa summer season. Nagligad nga semana, nagpaandam na si Robin sa publiko nga maghalong kag mangin alerto bangod nga posible nga maka-experience ang mainit nga panahon. Ang Department of Health kon DOH Region 6 ang nagpagwa man sini lamang sa reminder sa publiko sa posible nga pagsaka sa masakit dala sang El Nino. Suno kay Dr. Florence Audrey Mamon Pestaño, Medical Officer 4 Head sang Health Emergency Management Staff sang DOH 6, nga posible nga magsaka ang kaso sa mga masakit kaangay sang hypertension, high blood, asthma diseases, dala sang lamok, water and foodborne diseases, heat extension, heat stroke, respiratory illnesses, skin diseases, diarrhea, red tide blooms, animal bites, rabies, cholera, leptospirosis, kag iban pa. Nag-init ang ulo ni Mayor Jerry Treñas sa mga opisyal sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP tungod sa sunod-sunod nga pagkadula sang kuryente sa syudad sang Iloilo kag sa iban nga bahin sang Panay Island. Ang alkalde ang hindi nangin kumbinsido sa nangin report ni NGCP Assistant Vice President kag Visayas Systems Operation Head Christian B. Ereño sa ginhiwat nga Panay Energy Stakeholders Meeting sa City Hall kagapon nga adlaw. Partikular nga ginhatagan sang punto ni Treñas nga ang multiple power trippings nagakatabo lamang sa Panay Island kag hindi sa Cebu, Davao ukon Manila. Dugang pa sang mayor nga kon may isa nga dapat basulon sa mga blackout, ini amo NGCP kag hindi ang mga power generators. Ini nahisuno sa rekomendasyon ni Ereño nga ang Panay Energy Development Corporation o kon PEDC dapat sini i-improve ang ila under voltage protection relay settings para hindi magtuga sang degradation sa grid. Ginrekomendar pa ni Ereño ang power generators ang dapat mag-install sang time synchronization para sa ila generators, disturbance recorder and interface with NGCP Central Monitoring Station, backup 48 volts direct current supply for telecom, fixed type generating unit, and full completion of the Cebu 230 kilovolts Cebu Negros Panay Backbone Project Stage 3. Mga opisyal sa energy sectors, LGUs kag business community ang nakipagbahin kagapon nga adlaw sa ginpatawag nga meeting ni Mayor pagkatapos ang natabo nga 3-hour blackout sa Panay sang March 1. Ginserbahan sang Iloilo Provincial Government paagi sa Provincial Government Environment and Natural Resources Office ukon PGENRO sang cease and desist order ang mineral exploration companies nga nagahimo sang exploration activities sa Pan de Azucar Island sa Concepcion, Iloilo. Nagkadto mismo si PGENRO Head Attorney Cesar Emmanuel Boyco Jr. kaupod ang iya team sa Pan de Azucar Island para iserbe ang cease and desist order nga gin-issue ni Governor Arthur Defensor Jr. last March 4. Particular nga ginserbehan sang order amo ang TVI Resource Development Fields Incorporated in Makati City and Mindoro Resources Limited based in Canada. Ang Pan de Azucar Island ginalakipan sang Barangay Stambaliza, Talotoan kag Makatunaw. Tuyo sang pagpauntat sang exploration activities nga maproteksyonan ang ikaayong lawas sa mga pumuluyo sa lugar matapos nga nakitaan sang presensya sang kemikal nga arsenic ang groundwater sang isla. Mapabilin ang cease and desist order ni Defensor tubtob nga makahimo sang pamaagi or measures ang mining companies nga mapunggan ang pagkontaminar sang groundwaters. Kag amo yadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN, Mai Ladiao, para sa Panay Balita.
For more stories, check our website, www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.